Ah. Good morning! Good morning! <laughs> Madaling araw ulit mga kavids. <laughs> What's up? This is Dan of VidzMoto. So today mga kavids, magti-test ulit tayo ng ating <laughs> sixty-two millimeter bore. Ah, pupunta tayo mga kavids ng ano, test naman natin, papunta tayo ng Baguio, no? Wow! All the way to Baguio City. So tatahakin natin yung uh, kahabaan ng highway mga kavids. Okay, so nandito tayo sa may, saan na ba to? Papuntang Caloocan. Uh, estimated ng ano natin, Waze is six hours. Alright. So darating tayo doon. Anong oras na ba ngayon? It's three forty-seven A M Dating tayo doon mga alas nuwebe. Okay. So, tara, samahan niyo ako sa ating biyahe. Medyo madilim pa mga kavids, no? So, uh, saka tayo mag-video pag yung maganda na yung mga tanawin. Okay, so, yun nga, we're heading to Baguio. So, babalikan ko kayo. So far, so good. Okay naman yung ating uh, engine temperature natin. Walang sab-, <laughs> walang sabog. Walang overheat pa. <laughs> So far, yung nag naglaguna loop tayo mga kavids, walang overheat. And then, ito naman, pa-Baguio. Uh, right now, uh, malamig pa yung ating uh, makina. Yes. Wala pa naman tayo nararamdaman na kakaiba mga kavids. Alright. So, balikan ko kayo mga kavids. Uh, dito na tayo sa may Caloocan. Uh, medyo madilim pa. Alas singko. five eleven. Medyo madilim pa eh. <laughs> So, tara. Alam mo mga kavids, no? Mas maganda bumiyahe talaga ng uh, madaling araw. Bakit? Kasi wala masyadong traffic. Pero yung uh, kalaban nyo dito mga kavids is, ang tawag dyan, truck. Tsaka, eto, may ginagawang daan. Nagawa yung bridge. So, yan. Yung mga bridge nila ginagawa.
Grabe, malupit to. Malupit na bridge to. Pagkatapos. San, welcome to San Ildefonso. Yan. San Ildefonso. San Ildefonso pala mga kabids. <laughs> Woo! Baguio trip! Yeah, yeah, yeah! Gamit natin ang Honda A D V one hundred seventy-five C C. <laughs> Woo! sixty-two millimeter bore. Stock pipe. Stock cams. <laughs> Woo! Garage Power! Shout out! Shout out kay Garage Power. Woo! Oh yeah! Okay mga kabits, so balikan ko kayo pag uh, medyo maliwanag na. Okay. Alright. What's up mga kabits? So we're back again. Ayan, umaga na. <laughs> It's already six twenty-two. <laughs> Nandito na tayo sa Santa Rosa, Tarlac Road. Sarap pala dito magratrat oh. <laughs> Grabe. Oo. Ayun oh. Woo! Takbong eighty lang. Takbong eighty lang tayo mga kabis. <laughs> Pwede naman magratrat. Woo! Currently, ang consumption natin is thirty-five point three. Yan, thirty-five point three tayo mga kabis. Cruising speed, eighty. Chill lang. Napakaganda pala dito sa Tarlac. No? Lalo na pag umaga. Nakaw! Walang sasakyan. Okay. So next tayo nito. Ah, Pozo Rubio. <laughs> Ano pala? Yung San, Santa Rosa pala. If, ito pala yung Santa Rosa. <laughs> Ano? Santa Rosa to Tarlac Road. So nandito tayo sa Zaragoza. <laughs> Yung kanina hindi pa pala yung Santa Rosa. <laughs> Ah! Sorry. Hindi tayo familiar sa mga lugar dito mga kabids. So kaya ah, bagong adventure to. Woo! Takbong eighty.
Takbong eighty lang tayo mga kavids. Woohoo! Kakatuwa no, pag, uh, sarap talaga pag uh, long ride ka tapos maganda yung weather. Naku! Napakaganda. January, riding season talaga no. Ayan no. Napakaganda ng uh, panahon. Walang ulan. Sana walang ulan sa Baguio rin no. <laughs> Sana. So isang mahabang straight na naman mga kavids. <laughs> Kaso lang medyo busy na yung uh, kalsada. Kaya hindi na tayo pwede mag uh, super rat-rat dito kasi eh, kita mo na may mga pedestrian biglang tumatawid. Delikado. Takbong eighty lang tayo. Takbong eighty! Woohoo! Alright. Estimated natin arrival nine fifty-six A M. Yohoho! So nandito na tayo sa papuntang uh, papuntang uh, Tarlac City. <laughs> Woo! Grabe. Layo na na narating natin ah. Maabot na tayo ng Tarlac City. So meron na pa, meron pa tayong one hundred thirty-eight kilometers na tatahakin mga kabids. <laughs> Napakalayo na no. San Jose? San Jose na ba to? <laughs> Tarlac City? Wow. T L C, T L Z Building. Malaki din tong Tarlac mga kabids no. Ah. Kain muna tayo. Kakagutom. <laughs> Woo, Baguio ride. Ayos. Ayos to mga kabids. Tarlac City. Shout out sa mga taga Tarlac dyan. <laughs> Kumusta na kayo? Ayos lang ba? Oof. Kuya, oh. Hayop. <laughs> Ayos. Ayos kuya, ayos. Ayos yan. Ayos yung motor mo kuya. <laughs> <laughs> Woo! Time check, seven thirty-seven A M. Almost, uh, kakapagas lang natin, no? Almost four liters na ang nagagastos natin. Gas consumption natin, four liters! Woo! Dito na tayo sa, parang lampas na tayo ng uh, Tarlac proper. Papunta na tayo ng Paniqui. Yeah! Paniqui. Ano to? Ano to? Where do you go? Paniqui. Stoplight? Wala. Tantay ng Paniqui. Napakaganda dito mga kabids, yung daan ng ano, Tarlac. Nako, magsasawa kayo sa top speed dito <laughs> mga kabids. <laughs> Four lanes, napakalapad. Dapat ganito yung mga highway natin sa Maynila, no? Four lanes. Maganda eh, oh. Lapad eh. Malapad tsaka asfaltado. Oo. Maganda. Good job. Good job, Tarlac. Ito malala. Good job. Woohoo! Two hours and uh, thirty minutes. Sa Baguio na tayo. Oh. Meron pa tayong one hundred twenty-one kilometers mga kabids. Uh, sana mabilis tayo. Walang traffic, no? Well, wala naman traffic kasi probinsya na to eh. Ha? Sa province. Probinsya, probinsya. Yehey! Grabe. Sarap magbiyahe mga kabids. Magbiyahe na kayo habang walang ulan. <laughs> Woo! All the way to Baguio City. Pupunta tayo. So far, so good ang sixty-two millimeter bore. Walang overheat.
So, dito na tayo sa Rosales, Pangasinan. Woo! Konting kembot na lang. Ayan na, tanaw ko na ang bundok. <laughs> Tanaw ko na yung bundok mga kabids. <laughs> Layo pa. Meron pa tayong ninety-two kilometers. Yeah. ninety-two kilometers. ninety-two kilometers. Para Baguio. Hmm. Rosales, Pangasinan. Alam mo, maganda rito sa Pangasinan. Sa Rosales. Oo. Pangasinense. <laughs> Kambingan Land. Hayop. <laughs> Ayos pala dito sa Kambingan Land mga kabits. Woo! So far so good. Walang overheat yung ating uh, sixty-two millimeter bore. Yeah. Power pa rin. Oh, ah, ito na tayo sa ato city. City na ba to mga kabits? May S M oh. S M City Rosales. Wow. Medyo traffic daw dito sabi ng Waze. Hindi ko alam. Okay. <laughs> We're heading to Dagupan. Dagupan na tayo mga kabids. Woo! one hour and forty-nine minutes na lang. Sa Baguio na tayo. eighty-three kilometers. Woohoo! Dagupan. Tapos, ano ba sunod Dagupan? La Union? <laughs> Woo! So far, so good. Walang overheat. Hmm. Maayos. Maayos naman. Walang overheat. Hehehehe. Working. All good naman ang ating uh, engine. Engine temperature natin, mga nasa around, na-check ko kanina, mga nasa around eighty-six pa rin. eighty-six, oo. Maano siya, malamig. Malamig.
Pag niratrat natin, around mga ninety mga kavids. Alright. Dito na tayo. La Union! Yes! Ayan o. Haba ng tulay. La Union. <laughs> Welcome to La Union! Yon yun eh. La Union. Welcome to La Union! <laughs> Woo! Okay, so lapit na tayo. Lapit na tayong umakyat ng Baguio. Oop. Umakyat ng Baguio. Baguio is the key. <laughs> So nandito na tayo. Kennon Road. Woo! Napakaganda oh. Ano yan? Riprap? Maganda. Maganda sa Kennon Road. Puta, enjoy tayo dito. First time natin na makadaan dito mga kavids. Sa Kennon Road. <laughs> Maliit lang yung pala yung daan dito. Akala ko malaki. <laughs> Ano? Ganda. Kennon Road. Ongoing na tayo mga kabids. Papaakyat na tayo papuntang Baguio. Ganda ng Baguio mga kabids. Very nice. Ganda dito eh. Woo! Okay ni nam. <laughs> Okay ni nam. Woo! Lalo. Dadaan ba tayo sa ano? Sa Lions Churbanes? Oo. Lions Churbanes. Okay ni nam. Okay nam.
Yeah. Okay. Pakaganda. Parang nafe-feel ko na yung ano mga kavids. Parang nafe-feel ko na yung lamig. <laughs> Lamig ng Baguio City. Woo! Sarap mag-banking dito sa Kennon, no? Oo. Sarap mag-banking dito sa Kennon Road. Head. Ah, ito pala yung Lion's Head. Head ng mga lion. Lion's Head. Hindi na bumibili ng mga itits. <laughs> Lion's Head. Diba? Lion's Head. <laughs> Na tayo ngayon sa highest point of Baguio. Baguio. <laughs> Highest point in the Philippine uh, highway system, okay? Tara. Go, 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 go. Sana walang traffic, no? Papunta doon. Oh. Sana. Kang nag-start na ng traffic. Start ng traffic. Traffic talaga dito sa Baguio <laughs> mga kabids. Kasi sobrang daming tao. Oo. Daming tao, mga tourist. Currently mga kabids, yung... Teka, tingnan natin yung temperature dito. Air temperature dito is twenty degrees. Kanina seventeen yun eh. Pero ngayon twenty degrees mga kabids. O, di ba ang lamig? twenty degrees. <laughs> Ayan o, twenty degrees. <laughs> Lamig. Oh.
Paboritong paborito to sa bore up natin mga kavids. Kasi mainit yung bore up natin eh. <laughs> Hindi mainit yung makina dito sa Baguio. <laughs> Woo, traffic. Hey, ganda pala dito, no? Oh, maayos naman yung daan. Ayan, oh, tanaw yung buong Baguio. <laughs> Kayang-kaya sa ating sixty-two millimeter bore. Woo! So, we are traveling, kano to? Ilan to? three hundred twenty-three kilometers from Manila. <laughs> Woo! Alright. Let's get it on. Grabe mga twisties dito mga kabids, oh. Kita mo yan? Oh. Oh. Twisties pa more. Oh. <laughs> Alright, what's up mga kabids? So nandito na tayo sa highest point. Uh, Philippine Highway System. Ang elevation natin is seven thousand four hundred feet. Kayang-kaya sa ating uh, Honda A D V one seventy-five C C. Shout out kay Garage Power. Napakaganda ng uh, bore up, walang sabog. Grabe mga kabids. Layo. So far so good. Yes, napakaganda. Alright. Achievement unlocked mga kabids. Wow, dami rin truck dito, no? Ayos. So, that's it mga kabids. Uh, natapos din ang ating mission and then we will go back to Manila. Alright. Ciao. Hi guys! Papasok tayo sa lagusan ng mga kamote. <laughs> Lo!